So, ata di poste, uncle.
Di ko na na-videoan kung pagbabakbak. Ayun, renovation ng CR para sa labas. Para hindi na sila papasok sa loob kasi napupuno ng buhangin sa loob pagkagaling sa dagat. Ayan. Ito, for renovation. Ayan. Naayos na namin yung ano, na-set up ko na lahat yung mga linya ng tubo. Ayan. Ito to. Na-set up ko na lahat ng ano yan. Ako na nang gumawa niyan. Yan, lalagyan na nila ng flooring mamaya. Ayan. Para magkaroon ng CR sa common. Ayan o. Paglabas, pag galing sa dagat, dito na diretso, hindi na kailangan pumasok pa sa loob. Ayan, kasama ko si Mang Jaime, master na carpenter. Siya ang mga pinakapurman dito. Ayan o.
Carmelo, panalo ito yung wifi?
Ay, umpay, guray, umpay, guray. Ayan. Ayan, si Bruno kasaka si Alex ang
Ani, ko,
mason. Ayan.
Apay, nalpas na yan, ban? Ha? Nalpas na yan, ban? Ay, apay, kabil na ako dyan, baka buhos na pa, di silok-silokon pa dyan.
Usual, busy-busy ang mga tao dito. Tinatapos ko na lahat. Ayan. Di na yung maasikaso magluto. Nag-order na lang ako ng Mang Inasal. Ayan.
Kain muna tayo. Tama ko ulit si Burnok.
Kain.
Kain daw, kain daw. Mang Inasal.
Oo.
Yan, dumating si Simon. Mabol sa Mang Inasal. Yan, may kasama ko na gumawa sa tubero. Tingnan nyo, gumagawa ko ng itlogan ng manok. Wala akong cameraman kaya wala akong mukha dyan. Yan, malapit ko na matapos. Ilang butas to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na butas. Itlogan ng manok. Natin ang mga alaga nating kambing. Ito na. Ay, malaki. Walang kasawa-sawa sa pagkain. Yun. Ito naman yung pangalawa. Ayan. Pangalawa na kambing. Ito naman yung huli na nabili. Ayan. Yung ito na yung pathway. Yan. Pathway. Ikutan natin. Sarap na ng mamamasyal pagka malinis na ang pathway. Hindi na tulad dati na masukal. Ito, ano to? Mansanita to. Yung ibang klaseng mansanita to. Oo, baka hindi pa namumulaklak. Sana mamulaklak ka na. Ayan, ito. Ayan. Ito yung pathway. Ay, simbahan. Yan. Yan, makikita nyo.
Maluwag ang gate. Ito yung gate na maluwag. Ayan, bukas ulit. Hapon na. Ayan. Ito yung duhat ng malaking bunga. Ayan, malaking bunga ito. Sige, bye-bye na. Pagod na rin ako. Ayan, continuation ng paggawa ng common CR. Pwede dito sa labas, pwede sa loob. Under renovation. Ayan. Si Jaime, si Loren, si Alex ang nagtatrabaho ngayon. Ayan. Nilalagay na yung ano, yung hamba. Dalawa kasi hamba. Isa dito sa labas, isa sa loob. Ayan. Mamaya gagawa naman ako ng gate ng kambing. Ayan, kaya medyo magulo pa ang mga gamit, di pa nakaayos. Ayan. Absent si Burnok, nagpunta sa ipunan. Kaya si Lawrence ang nandito. Ayan. Dito kami sa Narvacan, bayan ng Narvacan. Ayan. Kasama ko si Lawrence. Yan, siya ang nag-drive. Wala yung kanyang amo.
Ayan. Yan, papuntang Abra. Yan, papuntang Abra yan. Abra. Ito naman yung papuntang Vigan. Tapos na, hindi ko na na-video kung paano namin ginawa to. Ayan, kasama ko si Lawrence. Ayan, ayan, oh. Net na lang ilalagay. Kita pay Lawrence, kanta pay baba na. Doon pay pangharang tayo baba na. Nga tidog. Ayan, ayan. Ayan. Dugtungan ta latan, mangala ka ti dua. Ayan. Nagdugtong ta, mangala pa ti mesa. Ayan. Hindi mo na kailangan hawakan, automatic na magsasara. Ayan, oh. Dylan and Dalton mini zoo, mini park daw. Ayaw nila yung Jurassic Park. Yan, pwede na ako magpakawala ng kambing. Ayan.
Yan, ito. Yan, dyan nilalagay yung pangalan ni Dylan and Dalton. Miniso daw, Miniso. Yan. Yung mga sirang ano, ayos. O, kita mo, may hawakan. O, di ba? Hindi ko tinatapon yung mga yan. May oras na kailangan ko yan. O. Yan. Hindi mo na kailangan ano to, tutulak pa. Yan, katulad yan, binuksan mo. Yan. Ayan, tignan mo. So, magsasara yan. O, kita mo? Ayan. Automatic yan. Nakabakuran na. Hindi na makakalabas itong mga kambing. Yun, si Lawrence, Jaime. Yan, si Alex. Yan. Yan, natapos din. Kanina doon ang bakod namin, kaso lang na ano, na maubos yung sibol ng saging, kaya hinati namin ang bakod. Ayan. Overtime, overtime na kami. Ayan, ayos na. Malawak na yung takbuhan ng mga kambing. Ayan. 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 Overtime. Overtime ang bakod. May hamba na. Yung CR, may hamba na. Papatungan pa ng talis to. Yung luma, mapapatungan na lang.